Alam mo bang ang avocado, bukod sa pagiging creamy at masarap, ay may mga sekreto pa na siguradong ikagugulat mo? Pero bago ang lahat, shoutout muna kay J M, ang ating first commenter sa video na Ugat ng Malunggay. Maraming salamat sa panonood at pagkomento, J M. Kaya kung gusto nyong ma-shoutout sa next video, unang comment lang ang labanan. Huwag kalimutang i-follow si J M at thank you talaga sa walang sawang suporta sa aking channel. Tara na't alamin kung bakit tinatawag ang avocado na green gold dito lang sa TalinoTube. one. Hindi lang pampapayat, pangmatalino rin. Marami ang kumakain ng avocado para sa weight loss. Pero alam mo bang ang taglay nitong oleic acid ay nakatutulong rin sa brain health? Oo, nakakatulong ito sa memorya at focus, kaya swak ito kung gusto mong maging alerto at matalino sa araw-araw. two. Natural na panlaban sa stress. Kung palagi kang stress, avocado na ang sagot. May taglay itong vitamin B six at magnesium na tumutulong para ma-regulate ang mood at maiwasan ang anxiety. Parang natural na pampakalma. three. Pampakinis ng balat mula sa loob. Hindi lang pampabata sa TikTok filter, ang avocado ay may antioxidants tulad ng lutein at zeaxanthin na tumutulong protektahan ang balat laban sa damage. Nakakatulong ito para mapanatiling soft, glowing at healthy ang skin mo. four. Tumutulong sa pagsipsip ng nutrients. Ang avocado ay may healthy fats na tumutulong sa pagsipsip ng mga fat-soluble vitamins tulad ng vitamins A, D, E at K. Kaya kapag sinamahan mo ito sa ibang gulay, mas sulit ang nutrisyon. five. Hindi lang buto, pati dahon may pakinabang. Alam mo bang ginagamit din ang dahon ng avocado bilang herbal medicine? Ginagamit ito sa ilang lugar bilang panlaban sa ubo, lagnat at kidney stones. Pero siyempre, paalala lang, importanteng may gabay ng eksperto kapag gagamitin bilang natural remedy. Ayan mga katalinyo, hindi lang pala basta healthy snack ang avocado. Marami itong tagong benepisyo na siguradong na ngayon mo lang narinig. Kung natuwa ka sa mga bagong kaalaman, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang talinong pwedeng ibahagi. At mag-comment na rin kayo kung ano ang gusto nyong maging topic. Sa susunod na video, baka makatulong ako sa inyo. Kita-kits sa susunod nating episode dito lang sa TalinoTube! Oh.